Panibagong exciting adventure na naman to. Naisip nga naming akyatin ang isa sa mga bundok dito sa Sablayan na palagi rin naming natatanaw mula dito sa kinatitirhan namin. Bilang pamilya na mahilig mag-adventure, na-curious nga kami kung ano yung pwede naming makita sa taas. At ano nga ba yung exciting adventure na mararanasan namin para ngayong gabi hanggang kinabukasan. Alam ko na matarik ang daan dito. Mahirap. Pero sabi nga nila, kapag daw mahirap yung daan, maganda yung patutunguhan. Habang paakyat pa nga lang kami ay biglang nagparamdam yung ulan. Kinakabahan na kami pero at the same time excited din kung ano nga mangyayari sa amin. Palagi rin kami nagpapahinga kasi nga mataas talaga siya at matarik at nakakapagod. Dito nga ay nakakita na rin kami ng puno ng kawayan, kumuha kami ng gagawin naming baso at lutuan ng kanin.
Ayun, nagpapahinga kami.
Kita na namin yung pagbuhos ng ulan sa kalupaan at dito sa taas ng bundok malapit na, kaya nung nakakita kami dito ng parang abandonadong kubo, pinasok na namin, walang tao pero mukha na siyang sira at iniwan na kasi wala nang bakas ng pagtira, sira-sira na rin. Dito kami nagpalipas ng ulan.
Pasok tayo hanggang yung windbreaker to.
James.
Naghanap ba kayo ng magandang solar? Yung natural na natural, parang walang uh, seamless. Teka, lapit ka dito. Kita mo pati anghel. Ano? May ulan ba? Kala mo totoong ulan.
Wala na nga pag-asa na umakyat pa kami dun sa pinakatuktok dahil grabe na rin yung lakas talaga ng ulan. Paggabi na rin to at naisip namin na kapag umakyat pa kami, baka mas lalo kaming mahirapan dun.
Tuloy ka na. Parehang aguliwas sa balay. Pag binasa mo, lang tayo nagalugaw eh. Basahin mo.
Kaya nag-decide kami na dito na kami magstay for the night. Nagready na yung isang kuya namin para makapagluto na ng sinaing gamit nga itong kawayan. Ito talaga yung sinasaingan namin kapag nandito kami sa bundok dahil mahirap nga mag-akyat ng mga kaldero pa dahil mataas at matarik. Masarap din pati ang sinaing kapag dito niluto. Mabuti na lang ay may dala nga rin kaming mga malilinis na tubig. Hapon pa lang nito pero kailangan na naming magsaing dahil aabutin talaga kami ng gabi dito. Yung isa kong kuya ay naglinis na rin ng maaari naming tulugan dito. Madumi at magulo na rin kasi talaga tong kubo dahil halatang inabandon na na at mukha wala nang tumitira. Dito na rin kami magluluto ng aming ulam which is tokwang sisig na may baboy.
twenty-seven.
Ay, kumukulo-kulo.
Hindi man ito yung inaasahan naming pangyayari pero mas naging exciting, mas naging masaya yung adventure kapag di mo inaasahan yung pangyayari.
Oops. Oops.
Hindi komportable kapag nandito pero masaya. Walang ibang iniisip na problema, walang stress. Nag-e-enjoy lang. Ito nga yung mga bagay na hinahanap namin at binabalik-balikan namin kapag umaakyat kami ng mga bundok o pumupunta kami sa mga lugar na sobrang payapa lang. Ang lakas na talaga ng ulan pero buti na lang may dala pa kaming lona trapal at ito yung ginawa naming bubong. Sobrang lamig din dito kaya naman nag-decide kami magkape.
Magkape ah.
Kinaumagahan, bago sumikat yung araw, kailangan namin magpatuloy papunta doon sa pinakatuktok para makita namin yung best view. Bago kami umalis ay nilinis muna namin itong kubo. Make sure na walang kalat. Salamat ka dito sa bahay na tinulugan namin. Although di namin alam kung sino yung may-ari pero nakakatuwa.
Ay, ganda oh. Golden hour na.
Nilinis pala namin yung bahay na yan bago kami umalis. Kahit alam naming inabandon na na siya. Nagpatuloy nga kami sa pag-akyat at dito pa lang hindi pa tuktok pero napakaganda na talaga ng view. Wala kang ibang maririnig dito.
Oh, gigi.
At dun nga daw sa pinakataas ay makikita mo yung kabuuan ng Sablayan.
Yan, dahil na-stranded nga kami guys, ito.
At yun nga yung gusto naming makita.
Bagal.
Grabe, pag-akyat namin dito, sobrang ganda ng view.
Woo! Oh! Angas! Ay, maging promoter ka ng Milo King. Ay, King.
King. Dito nga ay nagkape na kami at may dala-dala rin kaming tinapay.
May bawang.
Ako kumak
Dito ay sobrang payapa, napakaganda ng view, ang sarap lang magkwentuhan, magtawanan, at grabe tong adventure na to, sobra talaga kami nag-enjoy.
Are! Ay, bigyan niyo tinapay.
Naguliwa.
Uy, tinapay.
Saan yung bahay nyo? Okay na kayo? Yung,
Gi.
Tinapay, tinapay, tinapay.
yung tinira, tinulugan namin. Kayo? Doon kami natulog kagabi.
Tinapay tayo, kaibigan.
Natulog kami doon. Sa bahay nyo.
Adi kanina.
Oo.
Nagulan kasi.
Oo, ay.
May ano eh, maraming langgam.
Nag-ulan kasi. Oo, ay.
Salamat ah.
Ayos lang.
Salamat din.
Oh, magtinapay na,
Hmm, salamat din.
Ginawa namin na, nagluto lang
magkain na kayo.
Maghanap ng mga talbos diyan, kuya.
namin ng lugar, nagatulog pala.
Oo.
Talbos.
Talbos.
Kala ko pa yung madumi yan sa makubong mangyan.
Ah, kaya may...
Hindi!
Hindi.
Salamat ha!
Sobrang ulan.
Hindi, kahit eh.
Mabait talaga yung mga katutubo nating mangyan. Turns out sila pala talaga yung may-ari ng kubo na yon, kaso hindi na sila naglalagi doon dahil may panibago na nga daw silang kubo. Pinupuntahan lang nila yung mga tanim na sila sa paligid. At nagpasalamat kami sa kanila, binigay na rin namin yung mga natitira naming pagkain kasi ngayong araw ay pauwi na rin kami. Ang sabi nga nila, buti hindi kami nadumihan sa kubo ng mga mangyan.
Nagtahol.
Alam nyo ba na nagpapasalamat pa nga kami kasi may natuluyan kami nung panahong sobrang lakas ng ulan. Ang sabi ko nga, kapag nakabalik kami ay magdadala kami ng para sa kanila naman, para naman makapagpasalamat pa.
Oo.
Salamat!
Sa sunod naman, kailan mapakita naman dito tayo.
Oo, walang problema. Salamat!
Talbos din na magkuha.
Ah, salamat eh! Thank you!
Kapag ginagawa namin ang mga bagay na to, marami kaming natututunan, maraming experience,
Kurinot. Yan! Serve!
maraming masasayang kwento.
Doon sa loob do, kung di pa iba.
At alam ko na pag binalikan namin ang mga video to, maaalala namin lahat ng iyon. Ayun naman ang purpose ng vlog na to, maipakita sa inyo kung ano yung masasayang experience na mararamdaman at mararanasan mo with nature. Huwag mo lang tong abusuhin at sirain. Swerte lang kasi nararanasan at nakikita mo pa to sa napakaganda niyang view.